Kusang sumuko ang Tape Incorporation at tuluyan ng wawakasan ang programang Tahanang Pinakamasaya. Isang Tape Incorporation insider ang nagbulgar kay June Lalin ng Abante News na totoong mawawalan na sa pag-ere ang show na Tahanang Pinakamasaya. Ang huling episode ng programa ay nangyari noong Sabado, March 2. Napagdesisyonan ng pamunuan ng Tape Inc. na sa natitirang araw nila sa GMA 7, magpapalabas na lamang sila ng mga replays ng ilang episodes. Ito ay habang wala pa ang kapalit na programa. Hiniling pa sana ng mga hosts na sila ay hayaan na tapusin ang trabaho hanggang dulo, March 7, at patuloy na mag-live pero pinag-iisipan pa ito ng kanilang mga boss. Dagdag pa ng pinagkakatiwalaang source ni June Lalin, na mutual decision umano ang nangyaring pagtiwalag ng Tape Inc. sa GMA 7. Hindi sila pinatalsik o pinaalis ng network taliwas sa mga kumakalat na balita. Hindi na daw kinaya ng pamunuan ng Tape Inc. ang gastos araw-araw para i-maintain ang naturang noontime show. Malaki daw kasi ang bayad sa airtime, bukod pa sa mga bayarin sa kanilang mga talents. Kaya naman napilitan na rin silang ihinto at tapusin na ang palabas na Tahanang Pinakamasaya.